Uh, ayan guys, uh, convert na naman natin tong isang ano, isang T V. High uh, Ace. Sira yung backlight driver niya. Kaya uh, ang ginawa ko, convert na lang ng backlight driver. Ayan, bumili tayo ng backlight driver. Ayan. Uh, twenty volts to eighty volts ang ano, maximum nito. Ayan. So kayang-kaya niyan supplyan itong thirty-two inches na T V. Ayan, nilagyan natin ng relay para pagka pag pinatay, sasabay pa rin yung L C D na sasabay pa rin siya sa ano, sa L C D na matay. Automatic pa rin siya. Ito yung ano, backlight driver natin na binili. Uh, masyadong maliit lang. Ayan, maliit pero malakas yan. Yung pailaw. Ito kasi yung controller ng ilaw. Nagko-control ng lakas ng ilaw. Ayan. Ito namang ano, relay na ito. Uh, kuan lang ito, uh, switching. So susuplayan ko pa na ng twelve volts ito. Ito yung coil niyan. Yung dalawang pa na to, pins na ito. Yan yung coil. At yan yung switch. Ito. Papunta doon sa A C supply. Ayan. At itong isa naman pupunta doon sa backlight driver. Ayan, switch lang siya. So para ma-activate yung relay, para mag mabuhay, so kailangan natin ng supply na twelve volts. Saka lang ito mag magkaroon.